Welcome back naman sa aking YouTube channel mga idol. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano tanggalin ang password ng myphone na may A five. Sira pa naman kasi ang touchscreen ito. Unang-una, dapat tanggalin ang battery para patayin ang cellphone. Patayin natin dapat ang cellphone. Ayan, may A five. Tapos balik ang battery. Tapos pindutin nyo ng sabay yung power button at saka yung volume up. Sabay. Ayan. Pag andar, pag andar na, bitawan nyo yung power button. Pero steady nyo lang ang power up, ay ang volume up. Ayan. Huwag nyo muna bitawan ang volume up hanggat hindi lalabas ang mga option. Ayan. So, ilagay nyo lang siya sa wipe data recovery mode. Ay, wipe, wipe data in factory reset. Wipe data and factory reset. Ayan. Tapos pindutin nyo yung power volume. Ay, power volume. Yung switch. Pindutin nyo para ma-okay. Ayan. Tapos lagay nyo siya sa yes. Then pindutin nyo naman ang power switch. Ayan. Hintayin nyo lang. Ayan. Data wipe complete. Ibig sabihin, wala na yung password. Tanggal na yung pattern. Tapos, ilagay nyo siya sa reboot system now. Gamitin nyo ang volume up and down para mag-select. Lagay nyo siya sa reboot system now. Then, pindutin nyo yung power button. Ayan, mag-restart yung cellphone. Ayan, hintayin nyo lang. Ayan, wala na yan siyang password ngayon. Tanggal na yung password niya. Pero yung mga laman niya, nabura na rin lahat. Kasi syempre, ini-format kasi siya. Hintayin nyo lang kasi pag after i-format kasi ang cellphone, matagal yan siya mag-stay sa logo.
Kung gusto niyo pa ng ibang mga solutions sa ibang problema niyo sa cellphone, subscribe na kayo sa channel na to. Ayan, okay na. I-next next niyo na lang siya. Kasi wala na yung password. Next or skip. Next and skip lang ang gagawin niyo. Skip, next, ay skip, then skip anyway. Kasi wala na yan yung password. Alis na yung, na, alis na yung password niya. Next, next, skip. Ayan. Allow niyo lang siya. I-allow niyo lang siya. Ayan. Next. And then, pilapan niyo lang yan para makapunta kayo sa menu. Lagay niyo lang yung mga information niyo.